Andito na naman tayo, mga katiwa marino, sa isang kwento ng trahedya, pag-asa at pagbangon. Ngayon hatid natin ang kwento ng mga kababayan nating sinalanta ng Bagyong Pepito, mga pamilyang sa isang iglap ay nawalan ng tahanan, mga magulang na naghangad ng kaligtasan para sa kanilang mga anak habang humagupit ang kalikasan. Nagsimula ang lahat sa isang maaliwalas na umaga, ngunit sa kalagitnaan ng araw biglaang bumuhos ang ulan. Dumating si Bagyong Pepito na parang walang awa, dala ang matitinding hangin na sumira sa lahat ng madaanan. Ang mga bukirin dating nagbibigay buhay ay nilamon ng baha. Ang mga kalsada ay naging ilog ng putik. Mabilis na bumagsak ang mga tahanang pinaghirapan ng mga tao na para bang walang halaga ang kanilang sakripisyo. Isang ina ang humahagulgol habang yakap-yakap ang kanyang mga anak. "Wala na kaming mapupuntahan," bulong niya habang umaapaw ang malamig na tubig sa kanilang tahanan. Maraming pamilya ang hindi na nakapag-impake. Kinuha lamang ang pinakamahalaga, ang mga buhay na kanilang inaalagaan. Sa dilim at ulan, nagtakbuhan sila patungo sa mga evacuation centers, dala ang kaunting alaala ng kanilang dating buhay. Sa bawat hakbang, may kaba at takot na baka hindi na nila ito maibalik pa. Ang bawat patak ng ulan sa bubong ng evacuation center ay parang musika ng kalungkutan at pangamba. Isang amang tahimik na nakaupo sa gilid, ang mga mata'y puno ng takot habang tinitingnan ang kanyang mga anak. "Paano kami babangon?" Tanong niya sa sarili, iniisip kung paano sila magsisimula muli. Hindi lamang sila ang naroon, mga kapitbahay, mga kaibigan, lahat ay parehong nawalan, nakatulala at nawawala sa sarili. Ngunit sa gitna ng takot, naroon ang liwanag ng pagkakaisa ng mga Pilipino. May mga biktima mismo, kahit na nawalan, ay nagbahagi ng natitirang pagkain at tubig. Ang mga boluntaryo, kapwa rin biktima, ay nagtulong-tulong, nagdala ng mga kinakailangang supply at dasal. Sa bawat yakap at bawat dasal, nadama ang pag-asa na muli silang makakabangon. Mga katiwa marino, sa kwentong ito, may malalalim na aral tayong matutunan. Una, ang halaga ng kahandaan, sapagkat hindi natin alam kung kailan darating ang bagyo sa ating buhay. Pangalawa, ang diwa ng bayanihan. Sa bawat sakuna, magkakapit-bisig ang bawat Pilipino. At pangatlo, ang pananampalataya sa kinabukasan. Sa bawat pagsubok, gaano man kabigat, kaya itong lampasan kapag may pananampalataya, pag-asa at pagkakaisa. Mga katiwa marino, ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa pagkawala ng ari-arian. Ito ay kwento ng tibay, lakas ng loob at ng pag-asa ng bawat Pilipino. Nawa'y maging inspirasyon ito sa ating lahat. Sa kabila ng mga bagyo sa ating buhay, patuloy tayong magpapatuloy dahil sa ating pagmamahalan, pagtutulungan, at paniniwala sa mas maliwanag na bukas. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Hanggang sa susunod na video, thank you and have a blessed weekend, everyone. Keep safe always and stay healthy.